Sa kakaibang mundo ng panaginip, madalas tayong makaranas ng iba't ibang uri ng simbolo at imahe. Isa sa mga bagay na makikita sa mga panaginip ay ang eroplano. Sa videong ito, tatalakayin natin ang ilan sa mga kahulugan ng pagkakakita ng eroplano sa panaginip. Sa maraming kultura, ang eroplano ay nagiging simbolo ng pag-aakyat sa itaas at pagtatagumpay. Kapag nakakakita ka ng eroplano na umaakyat sa langit sa iyong panaginip, maaaring ito'y nagpapahiwatig ng iyong sariling paglalakbay patungo sa iyong mga pangarap at tagumpay. Ang paglipad ng eroplano ay maaaring magbigay inspirasyon na ipagpatuloy ang iyong mga layunin at huwag mawalan ng pag-asa. Ang eroplano ay isa ring simbolo ng kalayaan at paglaya mula sa mga pagsubok at responsibilidad sa araw-araw na buhay. Kapag nakakakita ka ng eroplano na umaalis mula sa lupa, maaaring ito'y nagpapahiwatig na mayroon kang intensyon na magkaroon ng mas malawak na perspektiba sa iyong buhay at nais na makamit ang iyong kalayaan. Sa kabaligtaran, ang pagkakakita ng eroplano na nagkakaroon ng aberya o aksidente sa panaginip ay maaaring magpahiwatig ng iyong takot o pangamba. Ito'y maaaring sumasalamin sa mga takot mo sa tunay na buhay, tulad ng takot sa paglakbay o takot sa hindi malamang mangyayari. Ang eroplano ay maaaring magsilbing simbolo ng komunikasyon at koneksyon sa ibang lugar o tao. Kapag nakakakita ka ng eroplanong lumilipad sa iyong panaginip, maaaring ito'y nagpapahiwatig na may pagkaugnay ka sa iba't ibang tao o may inaasahang mensahe mula sa malayo. Ang pagkakakita ng eroplano sa panaginip ay maaaring magsimbolo ng iyong adventurous spirit at kagustuhang subukan ang mga bagong bagay sa buhay. Maaaring ito'y nagpapahiwatig ng iyong handang tanggapin ang mga pagkakataon at hamon na darating sa iyong harap. Sa pag-aaral ng kahulugan ng pagkakakita ng eroplano sa panaginip, maaring mas malinaw na maintindihan ang mga mensahe at simbolo na bumabalot sa ating mga gabi. Subalit, mahalaga pa rin na tandaan na ang interpretasyon ng panaginip ay nasa kamay ng taong nanaginip at hindi ito eksaktong akmang pare-pareho para sa lahat.